Sa Punto De Vista, tatalakay ni Professor Antonio Contreras ang usapin tungkol sa mga pagbabago sa flood control projects ng gobyerno na naayon sa climate change na siyang pinag-uutos ng Pangulo. Professor.
Magandang umaga at maraming salamat. Lagi nating narinig ngayon sa aftermath ni Typhoon Kristine na kulang kasi yung flood control projects o nasaan ang control projects. Hinahanap ng mga tao ang mga di umano ay pinagkagastusan ng mga bilyon-bilyong piso ng gobyerno. Tama nga naman, dapat nating hinahanap ito, lalo't sa panahon ng sakuna. Ngunit ang mas mahalagang tanong, sapat pa ba ang mga flood control projects natin sa ngayon? I mean, hindi yung dami, kundi yung kalidad at disenyo. Sapagkat noong dinisenyo ang ganitong klase ng mga infrastruktura, katulad ng mga dams, mga dikes, mga irrigation canals, ang ating climate ay mukhang normal. Ngayon, lumalabas na hindi ito normal. Tingnan na lang natin ang nangyari sa Typhoon Kristine. Ang mata nasa Isabela, pero ang hagupit ng hangin nasa Southern Tagalog. Palawak na ng palawak ang sakop. At yung ulan, yung binuhos na ulan na kung sa normal na mga araw ay 2 buwan bago natin maipon, ay isang araw lamang ibinuhos. So ang ibig sabihin nito, hindi na sapat ang ating mga infrastruktura. Kailangan ng baguhin ng disenyo. Kailangan ng pag-isipan. Kailangan ng baguhin. At tama naman ang ating Pangulong Marcos na inutos niya ngayon sa DPWH at sa iba pang mga ahensya ng gobyerno na ayusin na ang mga disenyo ng ating mga infrastructures na lalaban sa flood sapagkat lumalabas na hindi na sila sapat. Na kahit nga honest na gastusin ng pera, kahit hindi ito kurakutin, ay maaring hindi talaga kaya ng pigilan. Tumataas na ang level ng ating mga karagatan gawa ng climate change. Patindi ng patindi ang mga ulan at hangin. Hindi na kakayanin. Kailangan ng pag-isipan. At may mga nagsasabi ay pwede naman tayo magtanim ng puno. Ayusin natin ang mga mangrove. Tama po yan, sapagkat ang mga mangrove forest, yan ay sumasangga sa mga surges. At yung mga puno, alam natin, yan ay pumipigil sa pagdausdos ng lupa kung tawagin natin ng landslide. Ngunit alam naman natin na pag tayo nagtanim ng puno, matagal bago ito tumubo. So ito ay pangmatagalang solusyon. Ang kailangan natin ay kagyat na solusyon.
At yan ay maisasakatuparan lamang kung sama-sama natin pag-iisipan itong mga flood control na ito at gagamitan natin ng siyensya. Marami na po mga available na mga studies o researches kung papaano natin tutugunan ang mga makabagong hamon ng climate change. Pero sabi ko nga isang araw, makinig po tayo sa science. Makinig tayo sa mga eksperto. Sila po ang nakakaalam. Huwag tayo yung makakuda lang, makarant lang sa internet ay okay na. Nakakadagdag po yan sa ingay. Ang kailangan natin ngayon, katwiran. Ang kailangan natin ngayon, determinasyon, na pag-isipan natin yung ating mga gagawin, gastusin ng tama ang pondo para ang mga susunod na pagbaha, pagbagyo ay atin ang kayang harapin. Yan lamang po aking punto de vista. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.